Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito, mag-a-update lang tayo guys about po dito kay CASHOLA iPartner Credit. Actually, nagawa na natin ito ng review pero mayroon pong bagong mga feedback mula po sa ating viewers na itong OLA na to ay isang malaking scammer. Marami na po tayong gawa ng review at nag-a-update din po tayo ng iba't ibang mga online lending app. This year, nangyari lang ito this year na medyo talamak yung mga scammer na ang ginamit po nila ay mga online lending app. So actually, hindi ito bago dito sa Usapang Loan at Online Lending na kapag tayo po ay pinagbabayad ng advance interest or mga advance processing fees, basta may pera na involved na ipapadala ninyo sa kanila, automatic po red flag po yan. Ibig sabihin po ay isang malaking scam. Ang mga online lending app, although karamihan sa kanila ay loan shark, hindi naman sila naniningil ng paunang bayad. In fact, ang mga nangyayari ay nagbabawas po sila ng sobrang pagkalaking processing fees. Pero itong mga bagong estilo ng mga scammer ay naniningil ng paunang bayad. So marami na po tayo, I think mga apat na or tatlo or apat na online lending app na ganun nga ang ginawa nila. Akala ko wala nang maniniwala dahil napag-usapan na yan ng mga nakaraang buwan. Pero until ngayon po ay mayroon na namang sumulpot na online lending app at ginamit ito ng mga scammer. Itong CASHOLA iPartner Credit ay under kay Relief Lending Corporation, which is rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Nandyan po, naka-highlight po yan. Oo. So, bakit? Paano ito nakalusot? So guys, kung kayo po ay nagbabalak na umutang sa CASHOLA iPartner Credit at hinihingan kayo ng paunang bayad, huwag po kayong maniniwala. So, nagawan po natin ito ng review 2 weeks ago. Oo, mayroon na po tayong video na naka-upload sa ating channel. At dito po sa mga comment ng ating mga followers at viewers ay sinasabi nila na isang scam nga itong app na to.
Oh, sabi pa dito ni Alberto Alberto na bakit kailangan magbayad ng 750 before receive loan 50K. Nag-offer ng 50K na loan pero kailangan magbayad ng 750. Then mayroon din dito, pagkakamali ko, nagbayad ako ng fees, service fee at processing fee. Hindi na naibalik yung pera ko, 4,500 dahil 100K yung loan approved. Wala man lang binigay sa akin isang malaking scam. Na-scam niya nga ako niyan eh, 2,250 na nabayad ko. So guys, kung kayo din po ay na biktima nitong online lending app na to, paki-comment po sa video na to para malalaman natin kung totoo ba to, para tayong ay gagawa ng hakbang. Halimbawa na lang, i-report po natin itong CASHOLA Partner Credit sa Play Store. So, pwede tayong mag-report dito. Nasaan na ba yun? Ang pangit din ng kanilang reviews. Pero, mayroong mga sunod-sunod na nag-comment ng maganda at halatang halata po na ito ay mga dummy account. So, sila po ang gumagawa ng mga magandang reviews. Hindi ko makita yung report dito. Basta minsan, App Store. Sa cellphone ata, pwede itong ma-report. Check natin sa cellphone. Kasi hindi na po maganda yan na humihingi ng paunang bayad para lang kunwari makapag-loan kayo sa kanila. So, sa cellphone mayroon. I-search nyo po ang CASHOLA iPartner Credit. Tapos ano siya eh, mayroong tatlong dot sa kanan, sa pinakamataas, tatlong dot at nakalagay doon share, add to wishlist, and then flag as inappropriate. So, i-flag natin to as inappropriate. Mayroon ditong option, sexual content, graphic violence, hateful or abusive content, improper content rating, illegal prescription or other drug, copycat or impersonation, other objection. So, other objection tayo.
Oh, other objection. Ato, i-ano natin. Tapos, describe objection. Scam lending app. So, pag nakarami tayo, maaaring i-take down ito ng kusa ni Google Play. So, nag-report na po ako. So, makakarating po yan kung marami tayong magre-report, maa-actionan agad. So, inappropriate po yung ano na to. So, mapapansin niyo po, more than 50,000 na ang nag-download. Nung nakaraan, check natin. Nung nakaraan, 10K pa lang ha, 10K pa lang tong number of downloads nila. Pero ngayon, umabot na sila ng 50K plus. Ibig sabihin, very promising po yung mga ano nila, mga pangako nila. Kaso lang, doon naman tayo nadadali dahil marami po ang naniniwala na porkit malaki ang offer, 50,000, 100,000, ay nagbabayad agad ng 750. Nako, malaking bagay na po yung 750 ngayon, guys. Ang mahal-mahal na po ng kilo ng bigas. So maraming ano na po yun, bigas na po ang mabibili. Siguro, kung small family lang kayo, buong linggo po yung budget niyo sa bigas lang. Kaya mag-ingat po tayo, huwag po padadala. Again, kung nanghihingi ng advance na bayad or paunang bayad para ma-release ang inyong loan or para maasikaso ang inyong loan, hindi po totoo yan. Alam nyo guys, ang kalakaran na yan ay napag-usapan na rin natin. So, ang gagawin po nila, 750 yan sa umpisa. Then, sasabihin nila na yung bank account mo daw ay wrong entry at kailangang baguhin. So, mag-additional kayo ng 1,500. Then, pagkatapos nun, may another alibis na naman silang gagawin sa inyo para magbayad na naman kayo ng another 2,500 hanggang maubos na yung pera ninyo at walang mangyayari. At doon pa lang ay talagang scam na scam na scam talaga ang kanilang ginagawa. Kaya wag po kayong padadala, wag pong mabighani or ma-attract sa mga panlulokong pangako dahil siguradong pagsisisihan nyo talaga yun sa bandang huli. Kaya please like and share this video para marami din po ang makakaalam. Kung kayo din po ay nakapagbigay at na-scam na din dito kay CASHOLA, please i-share nyo po sa ating comment section. Shout out po sa ating mga viewers at followers. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Sa mga subscribers natin, please patuloy nyo pong suportahan ang Usapang Loan at Online Lending. Maraming salamat din sa ating mga members.
Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe para everybody happy. <laughs> Maraming salamat po talaga at hanggang sa muli. Paalam.